Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan na guys yung ano natin, last unboxing natin na si galing kay Ma'am Alonis ba yun? Nakalimutan ko na naman guys. Ano ba yan? Ito na sila guys. So ayan. Ayan na sila. Pero yung iba hindi ko pa naitanim guys. Kasi pinapaugat ko guys. Tapos wala pa, hindi pa dumating yung ano ko. Yung pots ko, mga pots in order. Ayan guys, oh, nilagyan ko ng ano, bato para hindi na matumba si Aaron Pay. Ayan sila. Kalat dito guys kasi, ayan pa yan guys, oh. Nagsidatingan na kasi yung mga plants ko <laughs> guys. Hindi ko natanim lahat, hindi ko pa matanim. Ang kalat-kalat. Ayan, mga old ko na mga ano. Ayan sila. Ang daming namaalam guys. Ang dami nang namaalam sa akin. Yan, wala na si Starbucks. Ayan. Ayan guys, oh. Old ko na to sila guys. Ito talaga si Heroines Gold. Tagal na to sa akin guys. Ayan. Kulang sa dilig. <laughs> Ayan, yung aking variegated na cashew guys. Ayan. Ang tamlay-tamlay. Kulang sa dilig pa din. Ayan guys. Ayan lang muna yung update natin guys. Ayan oh, yung bago nating tanim. Si Lovely Rose. Si variegated na C+. Ayan guys oh. Ano guys, yung araw nga pala dito guys. Ano, pumapasok pag ano, mula 6 a.m. hanggang ano yata, 8 a.m. Pasok na pasok talaga dito guys yung araw guys. Yung sun, pasok na pasok. At saka doon. Yan, pasensya na guys ha. <laughs> Kasi ano guys, puntahan natin na. May balde pa guys. Hindi talaga ako nakapag ano, dumi-dumi pa guys oh. Nagkuha ako ng mga ano, ng mga tawag nito, mga dry na mga leaves. Yan dito guys. May ano dito, may araw. Pasok na pasok yung araw dito guys. Yung ating mga ano guys oh. Yung mga purple delight natin guys. Ayan yung kulay niya guys oh. Ating variegated guys, ayan na guys oh. Ayan yung ating variegated na purple delight. Ayan sila. Kulang na naman sa araw. Sandali lang kasi ano, yung araw dito guys, nawawala na naman. Ayan yung ating variegated na ano, super bomb. Ayan, ang dumi ng mga leaves kasi nag-spray ako ng fungicide. Kaya ayan, ang dumi ng mga leaves. Ayan, sana patuloy sila guys, no. Kasama to guys sa ano, bago ito yung napat. Ayan. Bago natin natanim. Kasama to sila.
Dito ko na sila inilagay kasi may roots na kasi ito guys. Yung ating Moana Loa. Tsaka yung ating ano to si tawag nito Mademoiselle. Ayan guys, oh. Ang laki ng leaves niya guys. Ayan. That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless. Next time na naman.